Unsa may maka-satisfy kumbaga sa inyo ha? Ang ihurot or katunga lang?
Ihurot.
Oh, ano din na?
We were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive.
Hello mga ma'am, kumusta man?
Okay lang.
Kailangan sa pangalan nimo?
Armel Jean.
Okay, ikaw.
Danny Jean.
Okay. <laughs> Ay, mga uyab wala pa.
Na ana.
Wala.
Ikaw wala pa. No, wala siya. So nakoy pangutana sa inyo ha.
Naa po, naa.
Unsa may maka-satisfy kumbaga sa inyo ha? Ang ihurot or katunga lang?
Ihurot.
Ano din na?
Walay specific nga pangalan ng
Kuan.
Ihurot imo.
Makasatisfy is, oo.
Ihurot ikaw.
Ay, kay kung dili nimo ihurot, di man ka masatisfy.
So ihurot nimo.
So, ihurot nimo.
Oo.
Okay. So nganong ihurot nimo?
Kuan. Ihurot siya para kuan. <laughs> Masatisfy.
Masatisfy gid ka basta ihurot.
Oh, yes po.
No. Unsay feeling laga na nga murag na nahurot gid siya?
Kuan.
Pareha ra gud nang ibrag ihurot nimo imong gugma sa iya ba, pero kay kung mawad-an na ka gugma sa iya, bali kaning, I mean, kanang kung example imong gihurot gid nga imong gilove gid siya bitaw, like inana ba, so kung wala na kay pagkulang bali.
Oo. Magsatisfy ka wala kay regret if ever nga kanang.
Oo. Oo.
Okay. So na-save nimo siya kay murag lahi gid mga beauties. Salamat ha.
Yes.
Uy, mga gwapa kayo.
Bye.
<laughs> Hi, ma'am. Kumusta man?
Okay lang.
Kasi pangalan nimo?
Charity.
Single or taken?
Taken.
Taken. So nakoy pangutana sa imo kay taken naman ka, di ba? Ya, gwapa pa gyud. Asa man ka mas prefer sa ihurot or katunga ra?
Katunga ra.
So satisfy na ka na katunga ra?
Yes.
Di na ka magmahay ana.
Dili lang.
Happy na kay imong heart ana.
Yes.
Alright.
Well, para dili ra kay sa sakit.
So di kay sakit basta katunga ra ba?
<laughs> Dili.
Enjoy ka ata wala?
Maybe.
Hi, ma'am. Kumusta man?
Okay raman.
Single or taken?
Single.
Single. Or nakauyab na sa una?
Sa una.
Okay, pangutana sa imo ha. Unsa man ang imong iingon sa iya ha paghapit na mahuman?
Kakabalo.
Ha?
Innocent. Salamat, salamat sa tanan.
Salamat sa imong performance mo ana lugar.
Sa love.
Satisfy man ko kay guban man kay siya, mohatag man siya. <laughs> Thank you. Tama. <laughs> Okay ra kasi ang bag.
Mga beauties, kumusta?
Okay lang.
Kasi pala nimo lang ka?
Angel.
Angel, ikaw.
Johaira.
Ilan na ba edad niyo, ma'am?
Ako, 20.
Okay.
Mag 20 na po.
Okay, walay daya niya. <laughs> Sa akong pangutana sa inyo ha, parehas ra. Ikaw una, sumusubo ka na ba?
Up. Wala pa.
Wala ba? Ikaw.
Wala pa sad.
<laughs> Wala pa.
Di pa
Pagkaon. Pagkaon na.
Pagkaon.
Sa may feeling.
Lumi man.
Kasi lami kay kayo?
Mukaon. <laughs> O pagkaon.
Shout out sa mga classmate.
Ay, ma'am.
Ay, sir.
Kumusta man?
Okay ra, sir.
Ah, si pangalan nimo?
Christine.
Christine. Sa man siya mo Christine, dalaga or single ba?
Kaan. Soon to be married.
Yes, ano ko'y pangutana si mo. So bastang mabisbisan ang bulak mo, smile ba na siya?
Tinuod, sir. <laughs> Nabisbisan ba?
Happy lugar kayo bastang mabisbisan.
<laughs> Sakto ra.
So, oh, dugay-dugay na day.
Murag nalimtan na pod.
Kano sa last na bisbisan?
<laughs> Last year, sir.
Dugay na kayo?
Medyo.
Awa.
<laughs>